Ayan guys, good morning, magandang tanghali na, no? Ayan, nandito tayo sa area ng Philcoa. Ayan, Commonwealth na tayo. Pero diretso na to. Tapos pagdating doon sa ano, mag-U-turn tayo sa kabilang side na naman tayo para makapasok tayo sa ating destinasyon sa garahe, no? Kasi mayroon pa tayong obligasyon. Ayan, University ng Pilipinas nineteen oh eight. Ayan, punta rin sa kanan at papasok sa U P. Alright, makinis na dito ah. Kaso wala pang mga ano ng linya rin, ano tawag. Kasi up na ata dito yung ano para sa Lunes ah, kasi dito yung ano ng Suna sa Lunes. Kaya marami naman dito mga rally-rally dito. Counterflow na naman sa Lunes dito ang ano, pagdating doon sa unahan. Yun ang ano nila. Ayun, oh. Kapisto na sila. Ayun, mayroon na, na wala pa ang Suna, mayroon na nag-rally-rally dito guys, oh. Ayun, sa kanan natin, oh. Ayan. Mayroon na nag-rally-rally. Ayan, dami, oh. Ayan guys. Kanina mayroon tayo din na daanan doon sa may Timog. Timog Rotonda, mayroon din nag-rally-rally doon. Kaya medyo ano ngayon doon. Alright, dito tayo sa area ng malapit sa Tandang Sora, no? Ayan, dito tayo sa area ng Tandang Sora Station. Marami, marami na rin dito ginagawa. Marami na lang matama tapos to. Wala, medyo matraffic ng konti doon sa unahan, no? Hindi tayo pwede makapagdiretso kasi may harang. Dito tayo sa bandang kanan. Ah, yan. Tandang Sora. Alright. Hindi makapasok sa kaliwa. Yun. Nandiyan sa gilid. Nakalatag, nag-abang-abang na, na naman sila. <laughs> Tawid na tayo sa area na kung saan na medyo matraffic dito kapag dating ng hapon. Ngayon medyo wala kasi Sabado, no. Medyo bako-bako pa rin dito sa area na to, hindi pa sinispalto. Ayun, no. Nandiyan na sila.
Ayun, linis ah. Medyo ano na ngayon. May mga butas-butas na rin dito. Kaya medyo repair-repair na sila dito sa mga butas-butas. Ayan. Oo. Mag-U-turn lang na, mag-U-turn lang tayo sa unahan. Kasi doon sa kabilang side naman tayo sa Commonwealth para makapasok tayo sa village. Alright. Sarap magbiyahe kapag ganito lang ang Commonwealth, oh. Hindi masyado matraffic. Pero pagdating ng ano, grabing traffic dito guys. Bumper to bumper. Ayan, pero ngayon wala, walang ano, malinis, maluwag. Sana ganito lagi yan. five hundred meters, mag-U-turn na tayo. Kunting kimbot na lang, U-turn na. Ayan oh. Ganyan, ganyan sila. one hundred meters, U-turn. Ayun oh. Ayan tayo, pisto sa bandang kaliwa na. Ayan, ito namin yung station, ano, Don Antonio. Ayan. U-turn lang tayo dito. Ayan, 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 ayan. U-turn, U-turn. Ah, kayo turn. Ayan, dito tayo sa kabilang side naman ng Commonwealth. Ayan, nakapasok na tayo. Alright. Wangway.